Lahat mga boss, meron pa rin tayong same pa rin mga bossing. Itong makina na to, 2L ang makina nito mga bossing. Nirescue to kahapon mga bossing, nirescue ko doon sa ano, sa highway. Kasi bigla daw nung namatay mga bossing. Okay naman yung ano mga boss, charge ko yung battery, malakas naman, at saka tinanggal ko yung starter doon mga bossing at tinest ko doon sa labas at maikot naman siya. Ngayon mga bossing ay nagtataka na ako mga boss, parang talagang matigas siya ikutin. Ngayon mga boss, at inikot ko tong crankshaft ito. Open natin. Kasi hindi pa naman putol yung ano mga bossing ang kanyang timing belt, pero nagtataka ako mga boss bakit ayaw umikot. Ito. Talagang ayaw umikot oh. Kaya ngayon mga bossing, tatanggalin ko tong timing belt, tapos tatanggalin ko tong head kung ano anong naging problema nito mga boss. Titingnan natin. Tanggalin natin yung timing belt. Tanggal tayo ng timing belt. Yan, tanggal na. Hindi na natin ito timing mga bossing kasi ayaw nang umikot eh. Kaya diretso na tayo tanggal ng timing belt. Yan. Medyo palitin na rin tong ano niya eh, timing belt eh. Ano, sobrang manipis na. Pero hindi pa naman siya naputol. Ngayon ang titingnan natin itong tanggalin natin yung head. Bakit ayaw siyang umikot? Bakit ayaw niyang umikot? Kasi pinatakbo to nila mga boss na walang tubig yung makina. Ayan mga boss, titingnan natin kung anong naging dahilan mga bossing kung bakit ayaw siyang umikot. Meron naman siyang langis, kaso lang ang tubig ang napabayaan dito.
Tapos set aside lang natin to. Buti na lang natanggal. Iba talaga ang magagawa ng impact mga boss. Malaking tulong pag may impact tayo. Kahit gumagalaw na tong ano, pyesa na tinatanggal natin, matatanggal pa rin natin siya. Yan, tanggal na mga boss. Oh. Balik lang natin tong tornilyo. Update ko lang kayo mga boss pag matanggal ko na tong cover dito. Kailangan tanggalin to. Tanggal naman. Yan mga boss. May doktor na pala to. Ayan o. Dito. Parang ano.
Ito ba di, way diferensya di ang
Yan. Tanggalin.
wa na bawog ang kuan ni cylinder head.
Ay.
Baon na.
Babaw yun eh. Paging eh. Talagang nabingkong yan. Ang init talagang bibingkong yung ano, head. Pagkaalaman na. Martilyo.
Kahoy. Palitan mo kanig bagong makina ni.
Ito yung maganda. Yan mga boss. Tanggal ko na. Pero pag mga ganito mga boss, mabigat to.
Dito man. Kaya ra.
Ayan na.
Wa gyud.
Crankshaft, may problema. Tingnan natin mga boss kung iikot na ba siya. Ayaw pa rin, no? Tingnan nyo. Sigurado, crankshaft, kundi connecting rod, ikutin mo. Tuyo ka, tuyo ka.
Ay, gano'n. Toyo, mutoyo ka rin ni.
Mutuyok mo na siya, god.
Na, takay ko.
Ay na. Tanggal yun eh. Kina. Para maabrihan ang ilaw.
Down yun na siya.
Oh, down na siya.
Overhaul yun ang kuan.
Oo. Nanggawas gaya yung liner, oh. Ayun mga boss, oh, tanggal ko na yung head. Pero ayaw pa rin umikot, oh.
Dapat na moikot na na.
Oh, dapat tuyok ni siya. Pilit ni siya, pilit na ba?
Gwapo unta ni siya wapang pilit.
Oo.
Gibutang og tubig.
Parang tubig.
Sa nag-andar pa.
Tanggalin tong makina mga busing para makita yung sa ilalim. Yung mga boss, update ko lang kayo pag matanggal ko na tong ano, block mismo. Tanggalin ko muna itong nakapaligid sa kanya para makita natin yung anong problema nito. Kasi ayaw pa rin umikot mga bossing, oh. Ayaw pa rin, oh. Yun nga boss, continue lang natin pagka matanggal ko na to. Ayan na mga boss, natanggal ko na doon sa ano, sa body niya. Tingnan natin ilalim kung ano ang problema nito. Bakit ayaw umikot yung crankshaft? Ayan mga boss. Ang dumi-dumi ng ano, langis. Tingnan natin sa ilalim. Ikutin natin kung maikot ba natin to. Ayan, matigas pa rin. Balong baluktot itong crankshaft nito mga boss. Tingnan natin. Bakit ayaw umikot? Ang langis dito mga bossing, oh. Ito yung may problema, nasunog to. Ayaw umikot eh.
Tatanggalin ko muna itong mga boss, mga connecting rod piston niya para makita ko sa ilalim mga bossing ang problema nito. <clears throat> Wala naman akong nakitang nabali. Pero magtanggal tayo ng piston. Ito na. Ito yung pinakamalala sa lahat mga bossing. Bukod dun sa piston na dumikit dun sa ano, sa liner. Ito. Ayaw nang humiwalay dito sa ano, crankshaft. Yung kanyang bearing. May nakalagay dito ba? Ang bearing niya. Dalawa, dumikit. Medyo ano eh. Yan o. Bearing niya mga bossing, dumikit dito sa crankshaft. Sinagbabaga to mga bossing. Oh, tingnan mo, baga yan eh. Nag-up mo, kumbaga parang ano, yung nagbabaga ng ano, bakal. Ito yun oh. Kaya sobrang lala talaga ang pagka patok nito mga bossing. Kaya hindi na to mapakinabangan tong makina na to. Yan mga boss, oh, baga yan eh. Dumikit na yung bearing niya sa crankshaft mga boss. Ito yung pinakamalala sa lahat. Ayan na mga bossing, dito na natatapos yung troubleshoot natin na ano, yung ayaw umikot yung crankshaft. Ito na mga boss, oh, ito yung dahilan oh, kumayod oh. Yung tama nito, dumikit dun sa bore niya. Yan, sa number 4 yan mga boss. Ito yung ano, napuruhan talaga. Ito. Grabe yung kayod niya mga bossing oh. Ang sa number 4 mga boss, putol yung piston niya oh. Putol yan. Dito yung ano, karugtong. Sobrang init na siguro ito mga bossing. Yan. Grabe yung kayod. Pag iniikot ko ito mga boss, maikot na to. Pero may tunog oh. Sigurado hindi na ito mapakinabangan mga bossing. At palit na to ng buong makina. Yan oh. Sigurado baluktot tong crankshaft na to. Kaya ito rin dahilan na kumayod siya. Ayan mga bossing, dito na tapos yung video natin na ano, pagda-diagnose o troubleshoot ng makinang ayaw umikot. Thank you sa inyong panonood mga boss at abangan sa susunod nating vlog mga bossing. Thank you at don't be a parts changer.